Shh, shh. Kayong dalawa, magsalita nga kayo kahit minsan lang para may makausap lang ako dito. Ah, oh. Sabi mo pahingi. Dali na, sabi mo pahingi. Dali na, sabihin mo hingi. Oh, dali na. Pahingi ka mo. <laughs> Pahingi ka mo ah. Ah, oh, sige, agaw-agaw kayo. <laughs> Agaw-agaw. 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 Ah. <laughs> Oh, agaw-agaw. <laughs> Agaw-agaw. Sabihin mo, say please. Say please. Dali na. Say please. <laughs> Dali na. Say please. Dali na. Agaw-agaw, dali na. Ay, nakatali ka, Choco. Say please na. Sabihin mo muna pahingi. Dali na, Choco. Sabihin mo pahingi. Ikaw, Kikay. Sabihin mo pahingi. Dali na. Bibigyan kita, pahingi ka mo. Kikay. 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 Itong ilap-ilap nitong asong to eh. Kikay. Kikay, wala akong pagkain dito. Wala, wala, wala. O, dali na. Wala nga, oh. Wala, wala, wala. Kikay. O, hindi ko, Kikay. Kikay. Kikay, come here. Shh. Halika dito. Ang ilap-ilap mo talaga. Choco. Buti pa si Choco. Choco na. Halika dito. Ikaw, ikaw ang ilap-ilap mo, ah. Ah, ito na, oh. Choco. Oh. Yan ang gusto niyong dalawa, kain ng kain. Hindi nyo naman ako kausapin. Bayan. Ma'am. Bus na. Kakakain nyo lang, kain na naman. Mas marawot pa kayo sa akin eh. No? Mas marawot pa kayong dalawa sa akin. Gusto niyo ng pansit canton? Ha? Choco? Choco, gusto ng pansit canton? Nagswerte ka. <laughs> Ikaw, Kikay. Gusto mo ng pansit canton? Nagsawa na ba kayo sa ano? Sardinas? Hmm? Masarap na nga inulam nyo kanina. Nakadagdilis na.